Magandang magandang tanghali po mga kabarangay. Naggulungan na po yung mga ano, kalabasa. At itong ating okra ay may mga bunga rin. Kahit papaano. Nakatago lang po. Lalaki. Yun, matanda na. Ang ating okra. Tsaka yung kamote oh, taba. Dito po sa sili, may mga bunga rin kahit papaano. Oh, taba ng sili. Yung bell pepper natin, oh, ewan ko kung may bubunga yan. Yan po yung tapon kong bisikleta. Ito po tayo sa dating factory ni Amo. nineteen years. Ayan, matanda na yata yung kwan. Talong. Dalawang linggo po tayo bago nakarating ulit. Malayo po yung trabaho natin eh. Ayun po oh. Laki ng kalabasa oh. Wala nang kumakain. Yun pa, dalawa pala oh. Pwede nang kunin. Dalawa ang bunga dito. Sa kuwan na, masukal na. Wala na pong nagdadamo. Yan po ang dati kong factory. Ay, ang bungang kahoy ni Amo. May mga bunga rin. Dito po kami nangunguha ngayon ng gulay, mga kabarangay. Yun, kalabasa oh. Dalawa rin. Tatlo pala dito oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Baka dyan sa looban mayroon pa. Yung medyo ano po dito eh, tago. Yung ampalaya ko, ang daming bunga oh. Sa bubong. Ayan oh, mayroon pa nga dito oh. Ayan. Yun, maraming bunga. Akyatin natin yan mamaya mga kabarangay. Oh, kita nyo naman oh. Sunod-sunod ang bunga. Mapapakinabangan na po natin. Pasukin natin dito sa dating lungga. Yan, yus. Kapal na ng gapang ng ano, kamote. Tsaka yung ampalaya. Yan, may bunga rin. May, pa, may bunga kahit papaano. Wala nang nanguha ah. Yun oh. Nakadikit sa ano. Yun, may nanganahinog. Maraming binhi na ano. Yun oh. Nalaglag na yung ano, palaya oh, wala nang nakain. Ibig sabihin ay walang namimitas. Daming sitaw oh, nasira ay na. <laughs> Ano, binhi. Walang nanguha eh. Oh, tingnan yung mga kabarangay. Oh, di ba? Ganyan po pag walang nangunguha. <laughs> Marami talaga. Ayun. Parang sinampay. Sa dami. Sari-sari, may malaki, may maliit, may May mga, mga buto, ayan. Mga binhi, marami pong binhi. Dalawang linggo ba naman eh. Yung mga tropa pumupunta pero hindi sila dito makapasok sa loob eh. Nahihiya silang pumasok dito. Kaya yan ang nangyayari po mga kabarangay at kapitbahay. Basta may tinanim po tayo, siguradong mamumunga rin. Ito sa drum na ano oh. Yan oh, kinuha ko oh, kanina sa loob. Nabilisan lang pong video. Bah, naabunuhan ko ito. Maganda na ang talbos. Siguradong mamunga ulit yan. Pati itong isa oh. Nabunuhan ko rin yan at na-sprayhan ko nung nakaraan pang dalawang linggo. Ah, ito yung kamote talagang mataba. Tingnan nyo naman, may bagong bunga ang mga ampalaya sa bakod na ito. Oh, daming bunga ng kwan, sitaw. Dito talaga naman oh. Mayroong binhi, mayroong ano. Hmm? Hindi rin napupunta ng tropa eh. Daming bunga talaga ng sitaw oh. Panalo tayo dito, no? Halo-halong sitaw, tatlong klase. May puti, may native. Ito yung native from Tuguegarao. <laughs> Ito naman pang Pangasinan. Yung pula, Pangasinan din. Shout out kay Paring Milo. <laughs> Yan, sa kanyang galing yan, kay Paring Jan. Yan po, ang daming bunga doon. Pati kamote, panalong panalo. Kahit minsan lang ma, ano, madalaw. Yung pala yan, oh, nagbuhay na. Bigyan natin si Amo mamaya ng bunga dito sa Ampalayahan. Tingnan natin ito, mga tropa, oh. Tropang salaminan. Oh, ano, nakadami na. Pupunta isang plastic na ng ampalaya. Ito po yung ampalayahan. Bah, di na masama.
Palaya.
Mayroon na. Ito ampalaya rin. Ay, hindi.
Gumanda.
Medyo, ano, maraming sira, no?
Gumanda kuya. Nung nagpunta kami dito, malambot.
Oh, pangit. Ayan.
Walang, tapos dito walang tubig. Wala ding tubig doon.
Ayun, marami nang nakuhang kuan, oh. Talong.
Talong tsaka
Si Erwin ng Pangasinan. Ayun, si Batang. Paalis na ng Huwebes. Pa-Canada na yan. Ito yung tanim natin, oh. Kapal na ng kuan, talbos.
dami yung talbos.
Mga kabarangay.
Baka, baka okay na kuya, yung talbos.
Ayan. Pati ano, pati ampalaya, ang daming bunga, no, na maliliit.
Marami na. Oh, ang dami na. Ano?
Makakapana, panalo na tayo dyan. Pati kamatis, oh.
Sige natin yung barangay.
Talagang ang taas na. Ayun, si Batang. Nangunguha na ng talbos niya. Yung palay ay up and down, oh. Pero maganda naman.
Sige na po mga kabarangay at kapitbahay, kami mangunguha ng mga gulay. Siguro ito mga tansya ko, sampung kilong madadali. Bye-bye, ingat po kayo lagi.
Kuha kami ng gulay.
Ngayon naman kamatis alay.
Oh. Ay, nananalbaw.
Damis. Talaga mataas na ang gapang. Yan lang po, basta magtanim-tanim lang po tayo.
Kamatis, oh.
Bye-bye, ingat po kayo lagi.